Target ng National Commission of Senior Citizen na magkaroon ng central database na papalit sa discount booklets na ginagamit ng mga senior citizen. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Kasunod ng patuloy na pagbibigay ng discount para sa senior citizens, mungkahi ngayon ng National Commission of Senior Citizens na magkaroon na lamang ng database sa halip na discount booklet sa mga senior citizen. Ayon kay NCSC Chairperson Attorney Franklin Quijano, mas praktikal ang pagkakaroon ng central database.
Actually, kung pag-usapan natin ang nakasanayan, mas okay yan. Kasi isang problema, nakasanayan man at nakakalimutan, hindi mo ma-avail yung 20% discount. Kaya palagay ko, sumasang-ayon ang lahat ng seniors na tanggalin na ang booklet. So pagka pumunta ka sa isang butika or isang grocery or mall at hindi mo dala ang booklet for medicine or for groceries, kadalasan hinihindian ka kasi wala kang dalang booklet.
Pabor dito si Tatay Erson na may mga pagkakataong nakakalimutan ang booklet para sa monitoring ng mga binibili ng mga senior na kagaya niya.
Kasi hindi mo nadala yung passbook eh. Lagi ko dala. Senior lang dala ko lagi ID. Pero yung passbook minsan nakakalimutan. Sa grocery lang. Wala akong grocery na booklet. Hindi na ikaw makakaka-discount. Likewise sa medicine, hindi ka rin maka-discount ng medicine. Wala kang booklet na medicine. Mas maganda. Convenient baga, hindi mo na dala-dala ito.
Dagdag pa ni Tatay Erson, malaki ang maitutulong nito at mas gagaan ang kanilang pakikipagtransaksyon. Pero paliwanag ni Quijano, nasa batas ang booklet at kakailanganin ng tulong ng Kongreso para mabago ito. Gayun din ang Department of Information and Communications Technology para sa mismong mekanismo.
I was looking at a centralized database na kung saan may data sharing yung lahat ng mga nagpo-provide, mga merchants. At saka, ang gobyerno should be able to provide parang storage na kung saan malaman ng lahat na users kung kulang ba o sobra yung biniling gamot.
Sa pamamagitan anya nito, mas madali na ang monitoring sa purchase o binibili ng mga senior citizen. At ito ay bilang pagtalima na rin sa mandato ng Pangulo na digitalization sa mga ahensya ng gobyerno. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.